Hi everyone! Mukhang naglilinis ng ebidensya ang D P W H Quezon City dahil kasalukuyang nasusunog ang D P W H Bureau of Research Standards Building sa Quezon City. Sa video na ito ay tingnan natin ang lumang tugtugin kung saan ay nasusunog ang isang lugar upang hindi makitaan ng ebidensya. Panoorin natin ang video na ito. Nasa ikatlong alarma ang sunog sa opisina ng Department of Public Works and Highway sa Barangay Pinyahan sa Quezon City ng October twenty-two, twenty twenty-five. Patuloy ang pagresponde ng mga bumbero sa lugar at idineklarang fire under control ang sunog ng one thirty p m Dito ay hindi natin mapigilan mag-isip na bakit nasunog ang isang modernong building sa kasagsagan ng investigasyon ng mga maanumalyang flood control projects ng D P W H. Napapaisip ang mga Pilipino na hindi kaya sinadya ito upang mawala ang anumang ebidensya na makapagtuturo sa isang kilalang tao. Ang mga building po kasi ngayon ay moderno at may mga fire safety mechanism tulad ng fire sprinklers, kaya hindi aabot ng matinding sunog ang isang building, lalo na at ilang milyon ang ginastos para maitayo iyan. Imposibleng hindi yan nilagyan ng sprinklers dahil hindi naman ganun kalaki ang magagastos para mailagay iyon. At isa pa ay sa building code na dapat may fire extinguisher ang building na yan, na kung saan ay pwedeng gamitin ng mga empleyado kung sakaling makikita nila ang sunog nung maliit pa lang ito. Pero bakit ni isa ay walang nakagamit ng fire extinguisher samantalang officers ito nangyari? Ni isa ba sa mga empleyado ay walang nakakita at hinayaan lang ang maliit na apoy nung nagsisimula pa lang ito? Pwede naman siguro na noong maliit pa lang ang apoy ay merong isang empleyado na kinuha ang fire extinguisher at inapula ito. Kaya hindi tuloy maiwasan mag-isip ng mga Pilipino na hindi kaya sinadya ito. So ano po ba ang pwedeng masira sa building na yan? Ang mga documents po na mahalaga sa isang kumpanya ay hindi lang po nakalagay sa isang laptop or computer. Nakalagay din po iyan sa isang data server. Kung sakasakali na hindi makita ng investigador ang information sa laptop ng isang engineer, ay ang server ang magandang mapagkukunan ng information sa isang proyekto. Nandun po ang lahat ng backup ng proyekto na kung sakasakali na magkaaberya ay meron silang secure na mapagkukunan ng documents or data. Yan marahil ang dahilan kaya nagkasunog sa building na yan. Yun ay ang punteriyahin ang data server.
At kung masisira ang server na ito sa natural na pamamaraan tulad ng sunog, ay hindi ito maituturo ang kahit sino man. Magmumukhang aksidente ang lahat at sasabihin walang kahit sino man ang may gusto ng nangyari. Bukod sa data server ay ang masisira pa dyan sa sunog ay ang mga paper documents. Katulad na lang ng mga contract kung sino ang contractor, mga financial report at iba pang mahalagang documents na ginawa sa mga proyekto. Kung sakasakali naman na magliliyab ang isang papel, ay hindi naman ito sasabog. May ilang segundo pa ang isang empleyado na makakuha ng fire extinguisher at maapula ang apoy. Imposible naman na ang isang modernong building na yan ay walang fire extinguisher dahil bilyon-bilyon ang perang inilaan sa ahensyang iyan. Isa pa po sa dahilan kaya imposibleng magkasunog sa building na iyan ay dahil ang kisame po ng mga offices ay gawa po iyan sa metal frame at nilalagyan na lang po ng mga hindi nasusunog na board tulad ng mga nakikita natin sa mga call center buildings. Hindi kasi tulad nung araw na gawa sa kahoy ang mga kisame at yung mga frame na sumusuporta sa kisame ay gawa sa kahoy, kaya po madaling masunog ang mga ganong material. Ngayon po ay yung mga modern building tulad niyan ay hindi na po kahoy ang gamit sa kisame kundi metal frame. Malaking tulong po iyon dahil paniguradong hindi ang mga kahoy sa kisame ang magiging sanhi ng sunog. According sa initial findings, ay nagsimula daw ang apoy sa computer unit sa loob ng Material Testing Division at sumabog daw ito. Ang mga computer parts po ay sumasailalim sa matinding testing. Kahit anong climate po ay kaya makasurvive ng mga computer parts. Yun nga pong pisonet sa amin ay walang aircon, prone sa usok ng mga sasakyan dahil hindi sarado, ay never naging cause ng sunog. At ang mga computer po ay nakaprogram na kapag na-reach po niya ang certain temperature na mainit ay naghahang po yan. Hindi po yan sasabog ng ganun-ganun lang. Yun nga computer shop sa amin na maalikabok at mainit ay nakakayanan ng mga computer ay yung pa kayang building ng D P W H nag-i-aircon. Bilyon-bilyon po ang perang inilaan sa D P W H, kaya imposible na wala po yung aircon. Magkano lang po ba ang aircon? thirty thousand, fifty thousand, eh bilyon-bilyon ang ginastos sa mga flood control tapos walang aircon? At never po na ang modern computer ay magiging sanhi ng sunog. May mga fail-safe po yan kahit ang baterya nga ng laptop na kung sakaling ma-reach niya ang sobrang init ay kusang itong magsha-shutdown.
Ipagpalagay na po natin na ang power supply unit ng computer ay masusunog ang kapasitor. Hindi po yan sapat para magkaroon ng sunog. Ang mangyayari lang po doon ay may maririnig ka lang na malakas na utot at mamamatay ang computer mo. Sobrang advanced na po ng mga computer ngayon at sinigurado ng mga gumagawa na ang mga computers ay hindi magiging source ng sunog or kahit anumang pwedeng makapinsala sa mga tao. Kaya yung sinasabi nila na computer ang sanhi ng sunog ay imposible po yan. Isa pa ay hindi naman lutuan ang building na yan. Kung yan ay isang restaurant ay posible pa yun dahil sa gas na paniguradong sanhi ng sunog. Pero ang building po na yan ay more on documents and mga research na hindi naman gumagamit ng combustible item. More on computers and papers po ang paniguradong nasa building na yan. Ipagpalagay na natin na ang papel ang isa sa mga sanhi ng paglaki ng apoy. Ang mga modern building po ay may mga firewall sa mga rooms. Ibig sabihin nito ay kung ang isang room na kung saan ay merong papel at nagkaroon ng sunog ay hindi ito kakalat sa ibang kwarto dahil sa concrete firewall. Kung sakaling magkasunog at magamitan ito ng fire extinguisher ay hindi ito kakalat sa ibang kwarto. Tingin ko dito ay may kung sino nagplano na sirain ang ebidensya. Sa laki ng pera na ginastos sa mga maanomalyang proyekto ay paniguradong may malaking taong tatamaan nito. Kaya bago pa mabisto ang kung sino mang nasa likod ng mga maanomalyang proyekto ay paniguradong sinira na agad nila ito. Kung sino ka mang gumawa nito ay gusto kong itanong sa'yo. Paano ka nakakatulog sa gabing ito kung niloloko mo ang mga Pilipino? That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.